May bag nga at Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito'y PTV Cordillera. Na parang ka member consumer honor ti Beneco dagiti na Aramhidan kan programa ti kooperatiba iti naangay nga annual general membership assembly. Ngam tikang runa na dagiti MCO saan kumaang umatupay ti singir iti kuryente. ti report ni Dante Gito. Dakkel ti panagyaman ni Manang Luz Viminda iti Benguet Electric Cooperative gapu iti nasayaat at a serbisyo da. Nupaya no, dati mapaspasaran a power interruption. Normal lang daytoy ito dagus kandagos matdag itoy, a masol solusyonan. Ngayon no adda, timay sa akid daw na iti electric cooperative. Hindi na sana tatas ang presyo ng bayad sa ko. Ano? Kasi kaming mahihirap, hindi namin afford ang bayad na mataas. Yung mga uh, ano nilang nila, yung dati, yun na lang sana. Daitangan da dumapay apakaseknan tinaipadano ni ti iti may kaupatapulok at talo nga annual General Membership Assembly ti Benguet Electric Cooperative iti Athletic Bowl, Baguio City. Ti sumbat mo ti Beneco iti daytoy. We can still say that uh, we are still uh, uh, one of the lowest who is uh, uh, one of the lowest when it comes to our bills. And I, they can test, they can, they can witness, testify that uh, they can see that in their bills. Ngayon pa malawag ti Beneco, agsapsapol na metiti kumpanya ang mga ijaya iti nabababa a power generation cost. Yung presyo ng kuryente kasi depende yan sa merkado. So ang ginagawa ng Beneco ngayon ay uh, meron tayong tinatawag na competitive selection process, nagpapabid po tayo. So hopefully, uh, makakuha tayo ng magandang presyo. Daito'y tida na iti pakikay Ti ahensya kadag member consumer owner kas vital stakeholders iti kooperatiba. Na ipakaamo dito'y dag accomplishment ti Beneco iti napalabas at awan kan programa da iti masakbayan. Ito po yung patuloy na pagpapaganda natin ating serbisyo... pagpatuloy uh, natin ng sitio electrification program, at yung hopefully in the future uh, makapagpagawa tayo ng mga mini hydro natin na kung nagawa natin to ito yung isang bagay na magpapababa ng presyo ng kuryente. Nang ipaay ti Beneco, iti nagduto mga appliances, babaan iti raffle giveaway kadag member consumer owner, Adim Maray. Dante Gitto, para iti Pambansang TV, iti Baru, Pilipinas. Iti sa baliadamag adamag ag sa sangot ti abong guhoy kan sa nga ribo available athletes manipot iti na dumaduma pa sa tipaginyan para iti AB Camp Volleyball Cup a maangay iti siyudad ni Baguio. Daytoy, ti report. Fresh from the USA, apaman na nakaawit iti siyudad ni Baguio, tinutukan na dagos ni Coach Sherry An Floresca. Ipanagsanay iti grupo na para iti madanin nga AB Cup Volleyball Cup iti siyudad ti Baguio, kabinad ang ti city Sports Baguio Office. Since last month pa po kami nagpre-prepare for this, uh, kahit nasa US ako, then yun po talaga yung inuwi ko para, para ma, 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 ma maayos yung tournament natin. Dahil ito iti nga Invitational Cup iti siyudad kalpasan ti pandemya, apa at ang na ay University of the Cordilleras High School, Winotim Baguio. Tibunggo ni Coach Sherry, tinangabak mo't lang iti kalapas at 2024 Cordillera Administrative Region Athletic Gueno Karamit Volleyball Girls Division Secondary Level EJ Apayo Idi Abril iti AB Cup Valvol Cup Katpasutan basutan dagiti 18 and under nga atleta manipud Luzon, Visayas kan Mindanao. Very excited po kasi ano tawto. Ngayon lang po ulit after pandemic, ngayon lang ulit mag-host si Bagyo ng national tournaments which is attendance attended siya na 52 teams and we're expecting a thousand athletes na aakyat this coming June 24 to 27. Nakasagana mo tante Bagyo City Sports Office iti mapadpadaanan nga aktibidad. This is part also of our uh, trust to promote sports tourism no kasi yung mga atleta pag na-invite mo dito sa Baguio hindi lang atleta ang pupunta pati yung family nila baka isa lang na atleta lima pa yung dala na pamilya Tarigagay mo't ni Gonzales ni panag-host ni siyudad iti palarong pambansa. Ganda dumapay at dadakil ng sports event, apaman ang melupas na patrabaho iti sports complex, iti Baguio Athletic Bowl. Hopefully matapos ito, makaka-host na tayo by 2026 or hopefully 2025. Pero yung mga maliliit na packet events, pwede naman tayong mag-host na. Kasi nandyan naman yung mga gymnasiums natin, yung mga uh, university gymnasiums, nandyan yung convention center, pwede na tayong mag-host doon. Pero yung mga uh, maliliit, pero pag multi-event na ang pinag-usapan, kunwari involving 20 to 30 events na malalakihang event, Uh, hindi pa natin makakaya yon. No pa'y panagtututun, agtultuloy matlata ti panagsanay dagiti atleta iti Baguio Athletic Bowl. Dagita, dagiti kang runa na damdamag, dito PTV Cordillera. I-like, i-follow, kung iti social media platforms ni PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan, na imbagnal daw. you <laughs>